Muli kong binalikan ang bahay ni Fiona at Tatay Leo sa talahiban na ito para ihatid ang kanilang ayuda para may magasto sila sa pang-araw-araw nilang pagkain at para rin sa mga viewers na nagtatanong kung may ahas ba sa paligid ng tinitirahan nila Fiona at Tatay Leo. Dito masasagot ni Fiona at Tatay Leo kung may ahas nga ba sa kanilang kubo. Wala ba daw ahas dito?
And then one time nakita ko na talaga nakipag-away siya sa ahas.
Ito mga kaibigan, mga ka-idol, kumustahin natin ang kalagayan ngayon nila Fiona at Tatay Leo.
Magandang hapon. Kumusta kayo dito?
Magandang hapon.
Sobrang init dito.
Oo, kasi ano eh, nagkaroon na naman ng operation ng cleaning dito sa area namin kung saan kami ngayon tumutuloy. Bali, pinutol lahat ng mga puno, ganyan, wala nang malilim na ano. Ang nagiging silungan na lang talaga itong kubo. Actually, may mga natutulog ngayon dito.
Wala na sila matulugan na iba kasi halos lahat sinira na naiwan. Ito lang sa akin at saka kay kuya yung dalawang kubo na naiwan dito.
Kumusta naman ang ano nyo ngayon? Hanap buhay.
And so far, si Leo, nangangalakal siya ngayon. Tapos ako nasa parkingan.
Okay na.
Bali, ayan, may nangangalakal siya ngayon ng, ano mga kinakalakal mo ngayon?
Mga plastic, yung plastic mineral, carton, at saka mga papel at pati. Yan ang kinakalakal ko. Tapos, extra, extra parking din ako sa labas.
Parking pa rin.
Parking pa rin.
So, ayan.
So far, ang dami kumakain ngayon kay Diwata. Mga 3 days na na dumadagsa ulit ng mga tao.
Oo nga, napansin ko kanina, marami pa rin palang kumakain kay Diwata. Kahit papaano, no?
Lalo na kagabi, ang dami.
Kagabi, sobra.
Kasi may ano eh, may fireworks sa MOA. So bali, yung mga tao doon, parang diyan na nagapunan sa Diwata Pares Overload.
So, ngayon, may bibigay ko sa inyong pera.
Galing to sa pagbablog at ito ibibigay ko sa inyo ni Tatay Leo, para ito sa inyo. Kayo na bahala niyan.
Ayan po.
Ito, malaking tulong na rin sa amin to. So bali magkakaroon na kami ng budget. Si Tatay Leo na lang bahala mag-budgeting yan. Kasi siya mas matanda.
So maraming nagtatanong dito sa tinitirahan ninyo, dito sa kubo na to, ay wala ba daw ahas dito? Yun yung karamihan na kinukomment ng ating mga viewers.
Hindi, ayan nga, kaya nga nag-alaga kami ng pusa eh. Ayan, may pusa kami. May aso kami. Kasi yung pusa na wala.
Hindi, mga baby nila.
Ay, eto na lang. Kasi nanganak yung pusa namin, ayan. Apat. Apat siya.
Bali, wala yung nanay eh. Saan ba napunta?
So parang ang pusa kasi malaking tulong talaga kapag natutulog kami dyan, siya matutulog sa pintuan. And then one time nakita ko na talaga nakipag-away siya sa ahas dito.
Oo, sa dagat yan.
Alam mo, imbis na tulungan siya namin, tawa na kami, tawa dahil talo talaga ang ahas sa kanya. Kaya alagang-alaga ko yung pusa ko na yan ilang years na. Malaking tulong.
Marami kasing nakakatawang nagko-comment. Habang natutulog daw kayo, may kasama na kayong, may katabi na kayong sawa. Wala namang ganun. <laughs>
Wala, wala. Hindi ko na-experience yan sa tagal ko sa ano.
Wala.
Kahit nung nandun pa kami sa tulay, doon talaga may mga nakikita kaming ahas. Siyempre, talagang alam naman natin yung mga sawa kapag busog yung nagbababad sa tubig yan. Doon talaga sa ilalim ng tulay, marami. Ayan, nakakita talaga ako yung malalaki.
So ito po yung kanilang kwarto talaga.
Yes.
Malinis naman talaga naman, oh, parang nasa hotel lang.
Yes.
Kaya mga kaibigan, mga ka-idol.
Bali, gawa na yung kwarto ko. Ito na siya, oh.
Patingin, oh, tingnan mo.
Ayan guys, tingnan nyo, oh. Kasi nung first time na pumunta si Ka-Idol dito is magulo siya, di ba? Nire-renovate ayan yung mga gamit naming iba. Hindi namin tinambak na lang. Ayan, yung mga unan. Tapos, ayan, back to you.
So ayan, at maraming maraming salamat sa inyong dalawa.
Ayan.
Dahil hinatid ko siyempre yung
Yes. Eto guys ha,
Ay,
pera na
ulitin ko ha. Ayan, binigyan tayo ni Ka-Idol.
ay.
oo.
Ayan yung kita natin sa Facebook na sa pamamagitan ng panonood nyo, kumita kami ng pera, ganyan.
Oo.
Bukod sa binigay niya, eh lagi naman ako humingi kay Ka-Idol sa GCash.
Oo, humihingi siya kay Fiona sa akin ng GCash.
Yes. Oo po.
Hanggang pagka ano, hindi ko rin naman matiis na wala silang makain. Kaya gumagawa ko ng paraan. Marami na akong utang pero nabayaran na natin ngayon.
Yeah.
So, anong masasabi mo, tatay?
Salamat talaga, nagpapasalamat ako sa lahat ng mga nanonood sa ano namin. Sana subaybayan niyo yun palagi at saka para at least hindi nakakatulong kayo sa amin talaga. Nagpapasalamat ako, malaking tulong para sa amin yan, lalo sa buhay namin dito sa ano tawag nito, reclamation area.
Ayan guys ha, hindi lang sa channel ni Ka-Idol nyo suportahan. Suportahan po natin si Diwata, ayan, sa mga panibagong binubuksan niya mga franchising niya.
So, ayan. Oo.
So bali, yan, kabubukas lang sa Laguna. So bali, lahat ng mga taga Laguna, sa Calamba po, meron na tayong Diwata Pares Overload. Yan.
At sa Pampanga,
Ayan, sa Pampanga, sa San Fernando naman po.
mayroon din ngayon sa Caloocan.
Caloocan, yan, meron din tayo sa Litex.
At,
Ayan, may mga bubuksan pa daw na mga Franchising pa.
So ayan. Maraming maraming salamat po and God bless po sa ating lahat. Huwag niyo kakalimutan bago kayo matulog mag-prayer.
Yes.
Yes.
Tapos pagising niyo, magpasalamat kayo sa Panginoon dahil yun ang maganda na lagi tayong may pinupuri na Panginoon.
Oo. Magdasal lang po tayo araw-araw yan. Kailangan naman ng sandata natin dito sa ano eh. Sa ganitong pamumuhay.
Sa susunod tayo, ba magpagupit ka, sabi ng mga viewers.
Yan. O
Mm.
Oo, kasi ano talaga, dami kong trabaho, kaya hindi ko maayos
baka may gusto mag-sponsor ng ano, makeover kay tatay.
Mm.
mabiig yung sarili ko eh.
Pero pagka ano, pag pumunta ako dito, pag may time ka lang, papagupitan, no?
Okay.
Fiona, maraming maraming salamat.
Salamat, guys.
Okay, yan.